Hi guys! This is Brenda Mage! At gusto ko ipakita sa inyo ang aking mga collections from different part of the world, and I'm going to sell these things guys kasi hindi ko na talaga siya um, nagagamit kasi ang dami kong mga binigay sa akin from iba-ibang mga supporters. So sayang naman kung masisira lang siya at di ko magagamit. So ibibenta ko po yan sila guys, and sana bumili kayo kasi papakita ko sa inyo yung mga gamit na nabili ko. Ayan po. Galing po yan yung iba. Yung dito na part na to ay galing sa Korea. Tapos yung iba naman is from um, U S naman. Tapos ito naman banda is sa may bandang Asia naman siya. Sa Singapore, sa iba galing sa Philippines naman, sa Japan, mga ganyan po. Pwede po kayong umorder dito lahat guys. Ay nako, kung gusto niyo po mga maliliit, perfect po siya. Ano pa po siya, yung iba nagamit ko po na isang beses, dalawang beses. Yung iba naman ay nahulog na tissue. <laughs> Nahulog na tissue. Yung iba naman ay um, may mga tag-tag pa. So, dito tayo ngayon naman, sobrang daming ano. Ay, sorry madam. Ay, sorry.
It's okay.
<laughs> Sa kanya pa pala to guys. Ah, ganun, ganun yung tingin niya. Sa kanya pa pala to guys. Kay madam pala to guys. <laughs> Anong Facebook page niyo madam?
Uh, back up thirty star pre-love item.
Ayan po, ilalagay ko po sa sa, sa comment section or sa description niya guys.
Oh, <laughs> comment.
Sa kanya po talaga to. Sorry madam, nag-ano ako.
Eh, eh.
Nag-C R kasi si madam, sabi ko mag-video-video ako.
Video, video. Imo na moment. Imo na nito. <laughs>
Eh po yung mga bags, lahat na ibebenta niya guys. Kaya kung meron kayong magustuhan, ipapakita ko po sa inyo. Hindi isa-isa pero daan-daan ko. May mga sapatos din siya guys. Tapos meron din sila mga manikin dito na mga gumagalaw. <laughs> Ayan po guys. Meron sila mga, ay ang gaganda. May mga belt din sila dito at may mga, may mga perfume.
Oh, mga perfume.
Ah, grabe.
Cologne.
Saan galing to? Na mga, mga, kuan madam?
Um, Hong Kong?
Mga Hong Kong, different part.
Mm, pero not, uh, not guaranteed.
Ay, hindi na importante kung saan galing mga kuan.
Oo.
Basta kay mga ano to, mga, anong, mga, hindi, hindi, anong tawag nyo?
Oo.
Para makita.
May mga pre-love kasi, may mga, mga pre-love na to.
Ayan, pre-love na mga Louis Vuitton.
Ibig sabihin, ibig, lahat to, to pre-love.
O lahat. Oh, pre-love.
Ibig sabihin, mga original to.
Not guaranteed.
Not guaranteed original kasi hindi nyo alam kung, kasi hindi naman kayo bumili.
Oo, oo.
Pero, kagaya nito, kagaya nito, kung pre-love to, ibig sabihin, nagamit na siya, pero napakaganda pa ng mga quality.
Mga L V yan, L V yan, F P. Mm. Mm. Mm.
Grabe oh. Tsaka guys, lalo-lalo na sa mga kagaya mga social climbers na wala naman talagang pambili ng original or kaya ng brand new.
Selected mo. Oo, tama.
Pwede kayong gumamit ng ganito kasi ako gaya niyan guys. Ang dami kong ginto.
Mm.
Hindi nila akalaing mayaman ako kasi ang akala nila galing to sa nakaw or sa hold up or sa ano. Ang iba utang ang tingin nila sa akin. Hindi nila ako magkamalang mayaman kasi kahit anong gawin kong suot ng mga L V or mga social na bag, kung hindi naman bagay talaga, hindi naman yung pagkamalang original to eh. Kaya kung gusto niyo bumili ng mga ganito, kasi bumili kayo ng mga madaling masira.
Original. Mm.
Kung bumili naman kayo ng original, di naman pagkamalan na mayaman talaga at saka hindi naman halata, sabi na, ah, peke man yan kasi wala sa itsura. Pero kung gusto niyo magpaka-social climber kagaya ko, hindi niyo ano, di ba, malay niyo ba? O, magkano ito mga ganito, madam?
Naka-sale yan. Uh, two eight.
Kaya nga, kaya binibenta kasi sinisale.
Oh, s- ano?
Charot lang. <laughs> Naka-sale, may discount.
Christmas sale kami. Ito, makukuha na lang kasi two eight to. Bigay na lang namin ng one eight to two thousand.
Ay, ay, mine ko na to.
one eight to two thousand ganito?
Oo.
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 Gwapa kayo.
Ganda talaga.
This nice you can.
Guys, nakita ko ganito sa...
Tingnan mo muna yung loob. Tingnan mo muna yung loob. Oh, di ba? Oh, pak!
Ay!
Ay, ma'am, pwede, ma'am, pwede utang, ma'am.
Oh my God!
Ano?
Oh, oh, hintay, di ka pa nakabayad ng utang sa akin. Utang ka pa ng iba.
Oh, lagi. Oh, laman.
Ala, ang ganda nito pang rigo, regalo, ha?
Oo, pang regalo.
Oh, di ba? Lakas makasosyal.
Oh my God! Ang lakas makasosyal nito, guys, oh. Oh, kung si mama, bibigyan ko nito. Huwag niyo sabihin na one, two lang, one, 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 five.
Ganito, oh. Ganda niya, unisex.
Gusto ba siya?
Ala.
Sa akong
Ang ganda niya.
Hala.
boyfriend.
Oh my God, my boyfriend love! Ay, baka bibigyan ako si love ng ganito. Yung mga gusto kasi ng asawa ko, yung ganun-ganun.
Oh, mga
Ah, gusto ni Gio ng ganito.
mga ganito.
Papapiliin ko si Gio ng ganito.
Yung mga vintage,
Ang,
Oh, mga
madam.
ito, ito, magkano ito mga ganito, ang L V?
vintage to. Oh, yan. three five. Bigay na lang namin ng two five to two three.
two five na lang siya, guys. Tingnan niyo naman ang quality niya, guys.
Baka urig, baka urig yan kasi marami na kaming buyer dito nakakuha ng urig.
Na, oh.
Pero sila na ano.
Oo, kasi parang ano to eh, para siyang ukay-ukay, so hindi mo alam talaga.
Oo, tama. Oo.
Parang ukay-ukay siya, pero medyo social kasi naka-aircon, tapos social.
Kaya nang
Huwag natin sabihin yung um, ano exact na lugar. No, huwag kayo maglagay ng address dapat kasi malay nyo, di ba, marami mga drubo, marami mga
Ah,
Oo.
ano, lalong-lalo na ano kayo dito.
okay.
So ito, kasi hodang peke siya o kung ano man siya, kung pre-love man siya.
Yung quality.
Pero yung quality niya, hindi siya yung kagaya ng nabibili natin na malambot lang, tas madaling maganon.
Correct.
Oo.
Correct, correct.
Oh.
Ang ganda niya.
Di ba? Kapunta na ka ng Japan, di ba?
From Korea kasi.
Ma'am Brent, di ba?
Oo, I've been to...
Eh, di ba maganda
Oo.
Georgia.
Ito ang mahal nito, nasa mo mga pitong lapad to, walong lapad.
yung quality niya? Oo.
Tama, tama.
<laughs>
Grabe.
May
Ang, ang, ang ganda
Ganda, no?
may pula pa niya.
nito. Ipa, pwede ano ko to, ipa...
Reserve. <laughs>
Reserve.
Preserve ko to. Preserve, preserve tuloy.
<laughs> For Ma'am Brenda.
Si Ma'am Brenda.
Oo, grabe, ang ganda. Hindi, hanap ako ng mga L V dito kasi paborito kasi ng asawa ko eh.
Kanila.
Ah, L V lover.
Oo, hindi, gusto niya yung mga ganyan-ganyan coach na L V or ganyan-ganyan. Gusto niya.
Ah, Mara belt bag.
Oo, oo, oo. Pero yung mga coach namin, Orig. May Michael Kors Orig, M C M Orig, Tory Burch Orig.
Meron kayong coach, Coach Sherwin Meneses, Coach Jaworski.
Kanila ako dan.
Ma'am Cherry, magkano yan, Ma'am Cherry?
Kanila Ma'am Cherry.
Alin?
Yan, oh, bigay ko na lang yan ng ano, one five.
two hundred? Ay, kinuko two hundred!
One five.
two hundred.
Ma'am Georgia, ma'am, oy!
Mahal naman!
One five.
one hundred pesos.
Ah!
One five.
Ah, five?
One five.
Nay,
two hundred daw.
Ma'am Cherry, uy.
nabungol sa one
two
Grabe ka fifty
thousand.
hundred.
Ang tutan ko, ano din nadunggan.
percent discount. two hundred. Apil ako two hundred. Bigyan ako sa two hundred.
One five.
Yung mga belt din nila, oh, may mga yung mga belt din nila, oh, di ba?
Pero ang dating price din, three.
Ang gaganda. May mga L V din, may mga Victoria's Secret. Ang ganda.
Dating price niya.
Ito.
May mga backpack.
May mga backpack tayo, pero urig to, mga ano, ano din.
Ito maganda din, oh. Hala, dami nila mga bag.
Ang daming bag.
Ito, mga Anne Klein, Sicily, eh, Paul's, Paul's Boutique London.
Guys, tingnan nyo guys, ha. Parang si Linto or Paul's Boutique, oh, di ba? Paul's Boutique. Ibig sabihin, um, hindi, hindi nangyari.
Pause. Delete.
Paul's kasi siya, eh. True or false? <laughs> True or false?
Original yan, madam.
May ma ah, original to. Magkano itong ganito?
Yeah. nine hundred na lang yan, one five yan.
Original yan.
Oh.
nine hundred na lang to, guys.
No.
Pero sa shop ng Korea yan, ano yan, mga eighteen thousand yan.
Ah, ah.
Talaga? Oh my God.
Brand new.
Alam mo, ang ganda, no? Ting mm.
Pili utang.
Pwede utang, ma'am?
<laughs>
Ah, okay.
Ang ganda.
Grabe.
Ang ganda, oh.
Mayaman kayo mga naon, umutang.
Layo pa mo ang sweldo, ma'am.
Kani
May pang-umong gali kag buto kagabi. Unya karon magutang-utang ka.
Hoy!
Ma'am Renzo, Chanel.
Nakakuan ta, naka-live.
Kani Chanel.
Ha?
Chanel.
Chanel, ano Chanel to? Chanel two or Chanel three?
Chanel.
Chanel two.
Chanel five.
Chanel.
Anong, ano to?
Chanel.
Kaya nga, anong magkano to?
three five, naging ano na lang yan, two five.
Do, alin
one thousand ang discount. two hundred.
Ang ganda ng Chanel, ha? Promise, yung quality niya, guys, ang ganda pa. So kung
Ang ganda ng quality niya.
Apil ko kang sana.
sobrang ganda, oh. Meron sila mga ano, um, pero sign of usage, pero ang ganda, promise, ha?
Mm.
Bag lovers ka, Ma'am Brens? Not so.
Animal lovers.
Na.
Bag lang, hindi ako bag lovers, pero sobrang dami kong bag kasi ang daming
Not so.
Oo, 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 oo.
binigay.
Nakita ko yun sa vlog mo.
Tapos meron din ako mga, oh, tapos may mga ganito rin ako mga estante, mga collection ko, pero tagpo four hundred lang yun, four hundred, five hundred.
Oo, oo.
Yung mga peke-peke lang.
Parang, ah, puro more L V, di ba? Mas,
Ay, yung mga ganyan, yan mga totoo, yan mga binigay, mga Coach L V, totoo.
ah, okay.
Pero meron ako mga yung parang um, mga bag lang na mga
Bagay sa imo.
Fashion, fashion bag.
charot-charot lang, fashion bag.
Ah.
Ano yan, mga tagpo four hundred lang yun.
Ilan ni ma'am?
Ilan eh?
eight hundred.
Ha?
eight hundred.
Ginoo ko mahal.
<laughs>
<laughs> Pang manicure man siya, pang manicure. Ang gaganda ha, Chanel.
Hala, baka.
Ito yung binigay ni
Ma'am, sa tinuod lang at ang punan, anak, kay one K plus katungiyan ko.
Michael Kors.
one K. Ang
Ni sale lang yun.
Oh, pwede.
ganda na Michael Kors. Ganito yung binigay ni eh, Beshi Asia ka sa kay Mama. 'Di ba?
Oh, maliit.
Ang ganda.
Ay, malaki lang to.
Tapos, oo, tayo yung pagtagpo. Ang ganda nito.
May sling na siguro.
Eh, sobrang ganda niya.
May sling siya. Murag na siya sling.
Promise. Ang ganda oh, tingnan mo oh. Hmm.
Slang ba? Sling, sling bag ko ma'am be.
Hindi ko magpalit og bag ka ng pangregalo. Mamo, tigana to si mahilig kasi sila ni Caridad ng mga bags kasi.
Nine siya brand. Original o. Ay.
Gusto talaga nila ni Caridad ng ganito.
Brand na Marc Jacob.
So papuntahin ko na nandito sila na namamili
Wala ka Marc Jacob?
Yung mga ganito, oh.
na.
Marc Jacob. Kini siya kay
Ugali ang nani oh.
Ayan oh.
ano lang gibalik
Yung mga
Ah, shout out sa mga cousin ko diyan, sila ng Maymay. Gusto niyo sa Japan, di ba?
five to dito ko na lang.
Hindi na kailangan, meron na dito oh. Oh, Caridad, Jessica, Mary Ann, oh, tingnan niyo. Mga cousin ko diyan, oh. Sa mga kapatid ni Jigjag, oh, di ba? Nang para, oh. Claudine. Ang ganda. Ito maganda na bag.
Hindi mo siya ganang orange. Tsada na, G.
Napa, napa, Ma'am Bren, oh.
Oh, ito Louis Vuitton.
Louis
Pila
Hala, nice
Vuitton.
man ni
Louis
kaayo.
ma'am? Matsada ni oh.
Vuitton.
Oh my God, ang ganda.
Oh. Patent leather.
Ang ganda. Magkano tong ganito?
two thousand na lang. Charot lang. <laughs> Charot. Gimutan yan yan.
one four na lang daw, one four. Magkano ganito? Magkano?
Two five sale na na.
two five, sale na siya. two five, bro.
Hala, two five.
Dahil, guys, pag mga ano to, twenty-five thousand to pag sa Japan mo makikita to.
Mm.
Hmm.
Pero wala pa siyang bruises. Oh, wala, wala pang, may mga sign of usage siguro. Ano ba? Wala.
Oo, normal kay
Normal na nagamit siya, pero grabe ha.
Sa hawakan.
Ganito talaga mga sa ibang bansa, no?
Mm.
Yung pag hindi na nila gusto eh, ano, sa atin kasi, bago natin bitawan, <laughs> talagang wala na talaga, pangit na talaga.
Wala na.
Ang ganda, oh.
Papa.
two five lang siya, guys. Kung meron, naku, pakimay na. Hanapin nyo lang po kaagad. Sabihin nyo pa ganito yung Pinlex ni Brenda. So magla-live selling na tayo, guys. Thank you so much for watching. Sa lahat mga gustong bumili ng bag, sobrang dami po dito. As in, pakita ko sa inyo. And then, magla-live selling na po kami. Thank you so much. And please, visit nyo po ang page nila kung gusto nyo pong bumili ng mga bags na talaga namang quality na maganda talaga. Thank you so much for watching. Bye!
At ito pa ang ibang pasilip ng kanilang mga gandang bag na makita niyo sa kanilang shop. Ito po ay not guaranteed original pero sobrang ganda ng mga klase. Pero yung mga Hermes po dyan, yung mga L V, hindi natin sure kung talaga namang, um, original yan, yung mga Chanel dyan. Pero may ibang nakakakuha talaga nakakachempo ng original. Hindi po sure na may-ari kasi po galing pa po yan sa Korea at pinapaship lang dito sa Pilipinas. Alam niyo naman, yung mga ukay-ukay, yung mga used bag, yung mga gamit na ng mga bag. Pero ito, guarantee talaga na talagang ang ganda pa ng quality ng kanilang mga items. Sobrang ganda talaga. Meron din silang mga perfumes, belt, meron din silang mga sapatos. Ang ganda sobra guys. As in, grabe. Pero ang mga coats nila, lahat po yan original nyo kanilang mga coats. Pero yung iba dyan, hindi po. Pero napakaganda talaga ng mga klase. Kaya ano pang inaantay nyo? Hanapin nyo lang ang kanilang Facebook page na nakamention naman dito sa kan- aking caption. And pag may na kayo, sobrang dami ng bumili dyan. Grabe, ang ganda talaga. So, feel free to message them and follow and buy na!